Ay. Ay. Dito lang 'to sa tabi ng bahay ko. Yay! Ayan, sa tabi lang po ng bahay ko yan, nagkagulo na yung mga barko. Ayan, naku, nagkasa, bara-barado na. Ala, ang dami na, barado na talaga. Wala nang madadaanan. Oh, ang laki. Saan kaya dadalhin to? Sarado na. Wala nang madaanan yung mga bangka. Yan guys, ang laki oh. Nasa harapan lang po yan ng bahay ko. Ito yung bahay ko. Ayan. Maalimbukay ang dagat, ang ilog. Mm. Mga kaganapan sa Malabon. Ilog ng Malabon. Ayan oh, nagkabangga talaga. Oh. Oh, ilalagay yan. Ilalagay yan. Ayan oh. Ayan oh, paano yan nila eh, isasalpak? Napakahaba. Oh, sagad na ron oh. Sagad na. Bale, tansyado nila yan. Ang pinakamahirap na sitwasyon, ayan. Masyado nang maliit yung space. Ayan, napakahaba oh. Magagaling mag-arrange yan sila. Napakahaba ng barko na to. So, napakaliit na space. Yan, babangga. Pero ang galing nila eh.
Napakahaba na ito. Pero magkasing haba lang yan ito, oh, yung blue. Haba ng blue. Hihila niya. Ayan.
Ate Binay? Pwede daw makahingi daw si mama ng pang-spray.
Hmm. Ano, spray, ano yung spray na ano?
Kahit konti lang.
Kay Mocha.
Mm.
Dali.
Mm. Ala, ang galing galing maglipat ng gamit.
Galing nila maglipat, ano? O, ayan, ang haba, oh.
Ngayon ko lang yan nakita ganyan. Ang galing!
Hawakan mo to. Tingnan mo. Ano mo yung nangyayari, ayan, oh. Huwag yung sampayan ko.
Ay!
Ayan, oh. Tingnan mo yung ginagawa niya. Ayan, oh. Ano yan? Pat mo sa barko, ah.
Mm.
Inutusan pa ako. Pinanood.
Oo, sama-sama na oh. Wala nang space. Sarado na ilog, wala nang madaanan. Humihila naman. Humihila naman siya. Ang laki, bagong dating. Kaway-kaway, kuya. Kaway-kaway. <laughs> Kuya. Mas mahaba yung orange.
Ganyan po yung mga tugboat na yan. Silang dalawa yung nag-a-arrange ng mga yan, yung mga malalaking barko na yan. Hmm, sa mga bumili ng lancha, o yan. Pasyalan niya po rito. Pero hindi po yata binibenta yung mga yan. Mga i-repair. Ayan. Siksikan na yung mga barko ngayon, oh. Maluwag pa. Maluwag pa yung ano. Magaling po kasi yung gumagawa po yata dyan sa mga Irma. Marami yan eh. Yan, malang tuloy yung nakakilala. Natandaan ko. Sa Elpa, ayan. Siksikan na yung mga barko doon. Siksikan na yung mga barko doon. Han, bye-bye.